Narito sa Saudi Arabia, never ko pong nakita na may mga event ng Teacher's Day. Though sa mga schools po, may mga estudyante po na talagang nag-appreciate, even mga ibang lahi po, nag-greet sila ng Happy Teacher's Day. Tas yung mga ibang estudyante, nagbibigay din ng mga regalo, ganun. Pero yung program po talaga, as in, wala po.
Yes, ma'am. Ma'am, sa tagal niyo po dyan sa Saudi Arabia bilang guro, ano po yung mga naging experience ninyo sa pagtuturo dyan po sa bansang inyong kinaroroonan kung iko-compare dito po sa Pilipinas, ma'am, kung nagturo na din kayo sa Pilipinas noong kwan, ma'am?
Actually po, mas mahirap po yung magturo po sa lugar na 'to. Kasi syempre, hindi po natin sila kalahi. And especially, we are handling different kind of people from different countries. So, it takes a lot of patience. Hindi kagaya dyan na talagang tayo ang boss sa loob ng classroom. And doon, dyan po kasi high school teacher po ako for 13 years. And dito po, naging elementary teacher ako, which is napakalaking adjustment on my part. Yun po.
Yes, ma'am. Ma'am, siguro may katanungan si Bombo Ira.
Okay.
Sure po.
Okay, good morning po, Ma'am Belen. Ito po si Bombo Ira Chicano. At syempre, bago po tayo makapagtanong, is binabati po namin kayo, ano, ng Happy World Teachers Day ngayong araw po ng October 5. At syempre, yun nga po, at napag-uusapan na rin po natin yung World Teachers Day. Siguro, Ma'am Belen, baka makapagbahagi tayo sa ating mga listeners at viewers. Paano po ba tayo nag-start? Paano po ba tayo nangarap, ano, bilang kaguruan na nga sa gayon din, is ma-inspire din po natin yung ating mga listeners at viewers, lalo na na sabi niyo po kanina, nagturo rin po kayo dito sa bansang Pilipinas. At paano po kayo nakapag-decide na lumipat, ano, dyan po sa ibang bansa para po makapagturo?
Okay po. Siguro po, it's my passion. Yun po yung napaka-importante. Bakit po ako nagtagal ng mahigit 20 taon sa pagtuturo. And para po dun sa mga, ano, para po dun sa mga nag-aaral pa lang ng education, kung nandiyan na po kayo sa stage na yan, ituloy-tuloy niyo na lang. Tapos, isipin niyo lagi that you are making a difference to each student pag nandun na po kayo sa world of teaching, para sa ganun, maging successful ba sa pagtuturo. At nag-decide ako paano pumunta dito sa Saudi Arabia kahit na nasa government school na ako. It's because of, ano, yung sweldo siguro. Eh, hindi siguro, talaga po. Kasi hindi naman kasi maayos yung pagpapasweldo ng Pilipinas kumpara po dito. Sabi nga nila, yung kikitain mo diyan ng isang taon, kaya mong kitain dito ng isa o dalawang buwan lamang, ganun po.
Yes, Ma'am Belen, no? Itong pagtuturo nyo dyan sa Saudi Arabia, ano po yung talagang hindi nyo malilimutan na talagang tumatak din sa isipan ninyo? Mga bagay na talagang nagbigay sa inyo ng inspirasyon na tuloy-tuloy na dito sa Saudi Arabia na talagang mas napamahal na kayo sa mga ibang lahi dyan po sa inyong area, ma'am?
Yun po yung ano, nagkaroon po ako ng mga student na hindi po talaga marunong mag-English. Ano, I'm teaching in the international school. Tas ako naman, hindi po marunong mag-Arabic. So, napakahirap pong i-handle po yung taong yun. So, kailangan mo mag-isip ng strategies, paano sila i-deal at paano sila makaka-cope sa mga lessons. So, simula noon, nung nakita ko na may learning sa bawat araw na pumupunta sila sa school, at nandun yung appreciation talaga ng mga parents. Doon ako nagkaroon ng more desire na dito na lang ako mag-stay sa Saudi Arabia kasi nakikita ko kung paano talaga sila maging thankful sa mga teachers. I'm not saying na sa Pilipinas hindi thankful ang mga Pilipino, hindi po ganon. Pero kita ko kasi yung pagbabago, kita ko kasi kung paano talaga handang matuto yung mga bata dito. Okay po. Sa lahat po ng mga teachers sa Pilipinas, sa ibang panig ng mundo, Happy World Teachers Day po. Ay, lagi po nating namnamin yung pagiging teacher po natin. Though minsan mahirap, kailangan nating pagtiisan ba para sa ating pamilya. Kung nahihirapan ngayon, for sure, darating din naman yung araw na hindi, kumbaga, makikita natin yung fruits ng labor natin. So, kung teacher po tayo ngayon, let's keep on making difference on our students. Dahil darating po yung araw, may magme-message yan. Sasabihin, "Teacher, salamat po dahil sa iyo, natulungan mo ako, dahil sa iyo, naging successful po ako." Hindi ibig sabihin na sa bawat taon na nagtuturo tayo ay wala tayong impact sa mga bata. So, kapag teacher po tayo, gawin po natin dapat yung tama. Yun nga, sabi ko, let's keep on molding the lives of our students. At sa mga bata, sa mga estudyante, patuloy nating pasalamatan yung mga teacher. Dahil kung wala po sila, hindi po tayo magiging successful or hindi po tayo matututo sa buhay. Yun lang po.
Ayan. Maraming